Guys, good morning everyone. Welcome to my vlog. Today guys ay magluluto tayo ngayon guys ng uh, adobo. Adobo manok with egg. Eh ngayon, kasi hindi pa naman na naayos ko yung aking mga kailangan. Ito, nagpakulo ako guys ng itlog guys. Yan. Yan ang aking ihalo sa aking adobo. Yan guys. Pakulo muna tayo guys. Tapos, ito yung aking adobo guys. Yan guys. Tsaka yung atay ng manok adobo with atay ng manok with egg. Kompleto rekado yan guys. Yan guys ang aking lulutuin for today guys. Kasi wala akong ulam. Okay guys. Okay. Oh, so hindi pa tayo mag kasi matigas pa yung ating manok, ating to, uh, tong atay. Binabad ko muna siya ng tubig para maging malambot siya. Okay, habang naghihintay tayong lambot, gagawa tayo ng ibang gawain dito guys. Maghiwa muna ako ng melon guys. Hiwain muna natin guys. Parang hindi ko alam kung matamis ba ito. Tikman natin guys kung matamis. Hindi matamis. Nay. Ano ba ito? Pangit. Walang kalasa-lasa as in. Ano ba ito? As in, walang kalasa-lasa. Parang kamote lang. Walang katamis-tamis. Grabe naman ito.
Ang walang kalasa-lasa, para siyang kamote. Ay, no. Ano ba to? Ang pangit ng melon nila dito. Kahit yung watermelon nila, ang laki-laki, pulang-pula, pero walang katamis-tamis. Hindi katulad dyan sa atin, ang tamis. Minsan sa atin, mayroon naman talagang walang tamis, mayroon. Pero mostly dito, walang tamis. Para bang, ewan ko, tinatanggal yata nilang hindi pa tapos yung ano niya ba, parang hindi siya matamis. Hindi sila as in walang tamis. Para kang kumain ng kamote. Kasi balikan ko kayo guys ah. Kasi ano ko muna yung mga sangkap ng aking pagluluto. Mabigay muna tayo ng aking amo ng kanyang mga pangkailangan sa umaga. Yan guys, lagyan ko yan ng tubig guys ah. Ito guys ay para sa kanyang dugo. Ito yan ang kanyang vitamin C. Ito ay para sa kanyang ihi. Para bumaba ang iyang mga ano. Manas kasi siya. Kailangan niya to. Yan. Ihatid ko muna yan to guys kasi gising na. Kailangan to sa paggising niya, kailangan niya ng handa mo lahat. Kasi yung isa yung kulay puti ay para sa ihi niya kasi na ano siya yung parang ano sa Bisaya, hupong, yung manas. Para yung tubig lalabas kasi operahan siya nga. Hindi siya operahan nga. May manas siya. Tapos ito ay vitamin C niya. Ito yung para sa ihi niya guys, para mawala yung manas niya. Tapos ito yung para sa dugo. Palinis sa dugo niya. Iba pa yan na may gamot pa. Yan, dadalhin ko muna ito guys. Balikan ko kayo guys. Gawaan muna natin yung amo ko guys bago tayo mag-start magluto ng ano, aking adobo. Gawaan ko muna siya ng kanyang almusal. Para hindi tayo tawag-tawagin. Kasi kung magagawa ako magluto ako, hindi pa yan siya nag-almusal. Kaya may napatawag yan. Lutuan muna natin siya ng kanyang almusal. Tinapay. Gawaan muna natin dahil natin sa butter. Saka ito. Sunugin muna natin. Natin siya ng ano. Kanyang cheese. Tapos, olive. Ayan guys. Init.
Strawberry jam. Natanggal-tanggal na. Ayan. Kasi ibalik natin yan siya dyan. Ibalik natin. Kasi magtimpla muna tayo ng kanyang tea. Yung kanyang tea guys, pinapakuluan namin kasi gusto niya yung strong. Ang kanyang tea. Yan. Araw-araw yun guys. Yan yung handa ng ulam pang almusal ng aking amo. Ihatid ko muna guys. Ito guys. Yan ang kanyang almusal. Yan. Ihatid ko muna guys para makapagluto na ako kasi alas onse na, nagutom na ako, di pa ako makapagluto. Balikan ko kayo guys. Pero guys, magluluto na ako guys kasi tapos na ako mapakain ng amo ko. Ay magluluto na ako kasi alas onse trenta na. Gutom na ako, di pa ako nakapagluto. Sige guys, iwain muna natin yung ating kailangan guys. Damihan natin yung sibuyas saka luya para masarap talaga. Balatan muna natin ito guys. Nabasag. Ay, nasira. Nasira ang ating itlog. Dami.
Lambot naman ay nasira. Ayan na guys, nabalatan na natin guys. Hugasan natin yung atay. Yung atay, yung manok. Binabad ko na dito sa tubig guys. Para mawala ang lansa. Ayan, mga ano dyan, dugo-dugo sa gilid-gilid. Ayan na guys, patuluin na lang natin guys. Para tumulo. Hi guys, patapos na ang paghanda ng aking lulutuin for today guys. Ito guys ang aking lulutuin for today. Mm. Ayan guys, ito ay labuyo. Ayan ang, ito yung bawang guys. Yung manok ko, yan ang atay, yung itlog ko. Ayan guys, umpisahan na natin pagluluto ang ating lulutuin adobo kasi gutom na gutom ako, naglalaway na ako, nagugutom na talaga. Ayan, nilagyan ko na yan ng mantika yung aking kawali guys. Mainit na yan guys. Ayan na natin ito guys. Sabay-sabay na natin kasi ayaw ng amo ko yung amoy ng bawang. Ay, at sibuyas. Ayaw niya yung amoy. Kailangan sabay-sabay na natin. Ito pa yung bawang. Sabay na natin yung ating chicken. Takpan pa natin guys.
Nagtubig man. Patuyuin muna natin ng tubig. Konti para ano. Ang daming tubig. Tubig sa manok. Ayan guys. Ito yung natin itong atay guys. Bago ko sa paano, lagyan ko ng tubig. Ito ang pamintang durog. Lagyan natin ang paminta. Lagyan natin itong sili. Magic sarap. Para mga magic ang sarap. Lagyan natin ng toyo guys. Para maputla na natin adobo. Lagyan natin ng oyster sauce. Wala na oyster sauce guys. Nagpahalata na nga, pabili na siya. Wala na siyang laman. Wala nang laman ang ating oyster sauce. Lagyan ko ng konting tubig. Tandaan kay baka madurog ang ating atay. Tikman muna natin ang ating alat. Kasi para maputla siya. Tama na yung alat niya. Kasi maputla man siya. Takpan muna natin guys. Lagyan natin ang paminta guys. Kasi wala akong dahon eh. Buo na lang. Wala akong dahon ng paminta. Yan na lang. Buksan natin guys para mabawasan, matuyo-tuyo yung sabaw kasi ang dami yatang sabaw. Lagyan natin ng asukal, kunti, para matamis-tamis. Hindi pa rin siya tatuyo eh. Matamis na maanghang. Hindi ko pa nilagay yung itlog guys kasi parang gusto kong mabawas-bawasan yung tubig. Mmm, yummy. Masarap na siya. Lagyan ng kunting asukal. Inaagaw niya yung Sarap na siya. Kunti na lang. Kunti-kunti na lang, mabawasan na yung tubig. Lagay na natin guys. Lagay natin itlog guys. Lagay na natin ang ating yummy itlog. Para maano siya din. Magbabad siya dyan. Hayaan natin pakuluin ng pakuluin guys. Hindi ko siya takpan para mabawasan yung tubig. Kasi pag tinatakpan lalo siyang umaano. Tagal maubos yung tubig, nagutom na ako, tumutulo na yung laway ko. <laughs> Ayan guys. Ayan guys. Ito na talaga guys. Hayaan mo guys, hindi na maanuhan. Medyo maaba, ano na yung tubig niya. Ito na natin, adobong manok. Yummy, yummy. Ayan na guys, luto na yung ating adobo guys. Kakain na tayo. Luto na siya. Ah. Yummy, yummy. Kunti na yung sabaw, nabawasan na yung siyang sabaw guys. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching guys. Kung saan man kayo naroon, maraming salamat at see you the other my video. Okay, bye-bye. Don't forget, like and comment my video para mapuntahan ko kayo ulit, marisbakan ko kayo ulit sa pagko-comment at pagpunta sa inyo guys. Ha? Maraming salamat guys sa pagpapanood mo sa aking mga video. Bye-bye. Thank you for watching. God bless you all. Love, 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 love.